Parang drums! Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Mga kasangkapan, hindi ko ito gusto.
Ano?
Hindi ko alam kung paano ito kainin. Pasensya na. Ano ang nakuha ko? Mga gamit din. Mayroong kapalit ito. Mukha silang magkapareho. Hindi matukoy ang pagkakaiba. Baka dapat mong subukan sila? Sa tingin ko magandang ideya yan. Wow! Amoy tsokolate ang mga tools ko. Seryoso? Kaya pala pwedeng kainin. Ah, ang mga ngipin ko. Halos nabasag ko sila. Oops! Mukhang ako ang sinuwerte. Oo, tsokolate nga. Hindi ako nagkamali. Ang sarap. Gusto ko ring subukan ito. Bawas ng isa. Talagang gusto ko ang lasa nito. Tingnan natin kung ano pa ang meron. Ah, isang mani. Ayos. Diretso ito sa bibig ko. Mag-ingat, Emma. Ano ang ginagawa mo? Mapanganib yan. Huwag kang mag-alala. Alam ko kung paano hawakan ang mga chocolate tools. Sana okay lang sa'yo na sumali ako. Hindi sa pagkakataong ito. Masakit iyon.
Alright.
Hindi mo kailangang saktan ako. Pasensya na. Kailangan kong protektahan ang tsokolate ko. Ang sarap ng mga mani na ito. Gustong-gusto ko. Bakit hindi mo pa nasubukan ang sayo? Okay. Okay. Kung ipilit mo, handa na ako. Sandali. Emma, ikaw ang may gusto nito? Kailangan kong tanggalin ang ilang tornilyo? Napakakapakipakinabang ng mga tool na ito. Isa akong dalubhasa. Tapos na. Nakakapanibago ang pakiramdam? Para bang umuuga ang upuan ko.
Naku.
Ah, ang sakit! Ano ang nangyari? Yun ay napakatamis na paghihiganti. Wow! Oh, ang dulas! Nahuhulog ako. Kumusta, Emma? Akin ang tsokolate na yan. Ibalik mo. Wow! Gusto ko ito. Huwag magmadali. Tingnan natin kung sino ang una. Pasensya na, pero ako iyon. Ano ang nasa loob nito? Buksan mo kaagad. Bomba ito. Mabilis, itapon mo ito, pero hindi sa akin. Pasensya na, naguluhan ako. Ilayo mo ito sa akin.
Naku.
Sandali lang.
Ano?
Ang bango talaga. At may tsokolate sa buong kamay ko. Tama ako? Masarap. Tara na, ito ang bomba ko. Huli na, ikaw mismo ang nagtapon nito. Hindi ko alam na matamis ito. Wala akong pakialam dyan. Huwag mong kainin. Hindi yan patas.
Pasensya! Pero mitsa na lang ang natira. Ngayon tapos na. Talagang nakakagalit ito. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Monica, natatakot ako. Baka may totoong bomba sa plato ko. Bakit mo ako inaabala? May bomba sa loob. Hindi na naman! Sasabog tayo. Ito na ang katapusan. Hindi ako nagkakamali. Bomba ito. At nasusunog na ang mitsa nito. May naisip ako. Ihagis mo ang bomba na parang bola at hahampasin ko ito gamit ang bat. Tapos lilipad ito palayo. Home run!
Naku, hindi.
Mukhang hindi nag-work ang plano. Oops! Oo, parang nagmintis ka. Saan kaya ang tsokolate ngayon? Mukhang galing sa plato mo ang mabangong amoy. Amoy ko na ito. Wow! Mga chips ito. At sa tingin ko, hindi chocolate ang akin. Oh, hindi! Sili ito. Gusto ko ng chocolate chips. Swerte naman. Pasensya na, Monica. Malas ka na naman. Kumain muna.
Sige, heto na.
Kung ikaw ay namimilit, magsisimula na ako. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Ang gaganda ng mga chips. Wow! Ang ganda ng pagkalutong. Isang chip lamang ay napakaunti. Mas gusto kong kainin silang lahat ng sabay-sabay.
Wow!
Wow! Gusto kong nasa posisyon mo. Ano sa tingin mo sa labi kong parang pato? Gusto mo ba ito? Ang ganda mo talaga. Sapat na ang paglalaro. Panahon na para tapusin ang chips ko. Ubos na ba ang garapon? Sa tingin ko may laman pa sa ilalim. Ay nako, naipit ang kamay ko. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Wow! Mukhang gawa rin sa tsokolate ang garapon. Kung ganon, gustong-gusto ko itong kainin. Ang sarap. Wala pa akong nakakain na ganito. Sa totoo lang, ito ang aking garapon at aking tsokolate. Tama na. Ibalik mo. Hindi ko kaya. Kinagat mo ang daliri ko. Pasensya na, hindi ko sinasadya. May isa pang chip pa ako sa kamay ko. Ibigay mo sa akin, mahusay ito. Aba, nakain mo na halos lahat ng tsokolate ko. Mabuti pa, pumunta ka sa mga chips mo. Nako, sa tingin ko napakaanghang nila. Medyo natatakot ako. Nararamdaman ko na ang init mula sa kanila. Kailangan kong gawin ito. Swertehin mo ako. Nagsisimula na. Bagaman hindi, walang nangyari. Normal lang ang mga chips na ito. Napakakakaiba. Talaga bang napakaswerte mo? Tingnan natin kung ilan sila. Hindi masamang dami. Magaling. Gusto mo bang kainin lahat ng sabay-sabay? Siyempre, bakit ko aaksayahin ang oras ko? Aba! Maanghang pala. Kaya may sili pala sa loob. Nagsisimula na akong uminit.
Wow!
Kailangan mong magpalamig agad. Dadalhin kita sa kusina.
Ang daming sandwiches, super. Ah, ano yun? Nasaan ang pagkain ko? Nasira ang mga sandwiches ko?
Sige na. Pasok ka na sa freezer ngayon. Phew! Mukhang gumana ito.
Ang saya naman dito. Emma, nilalamig ako. Medyo sobrang lamig ko.
Bueno, hindi ka na naninigarilyo. Sige, alis na tayo. Mukhang kailangan kitang painitin.
Salamat!
Kaya, sino ang unang magbubukas? Maglaro tayo para malaman. Sa pagkakataong ito, nasa aking panig ang swerte. Isang kuting. Kay cute naman. Mukhang maganda. Pero parang natutunaw ang kuting. Anong nangyayari sa kanya? Mukha siyang tsokolate. Amoy, masarap. Ayun na. Ang pusang ito ay nakakain.
Wow! Subukan ko nga.
Huwag kang umasa.
Sige!
Ah, hindi ko inaasahan na pumayag ka. Manood ka at mainggit. Ay naku, natunaw ito at nasira ang aking blusa. Aba, ulo na lang ang natira. Mas mabuti na ang kalahati kaysa wala. Masarap. Marumi ka na. Mukha kang hindi maganda.
Kaya, ako ay tsokolate at ikaw ay hindi. Sige na, tingnan mo ang nasa ilalim ng iyo.
Sige, sige. Basta huwag ka lang magsisigaw sa akin. Ang ganda naman. Totoong kuting ito? Ang cute niya. Wow. Payakap nga.
Hindi. Alisin mo ang mga kamay mo sa kanya. Akin siya.
Sige na, maupo ka, baby.
Oo.
Bihisan ka ni Emma. Tingnan mo kung gaano karaming mga damit ang mayroon ako. Subukan natin itong sombrero. Wow! Bagay na bagay sa kanya.
Oo.
Mukha siyang totoong pulis. Ano sa tingin mo sa aking super cat na kasuotan? Yan ay isang magandang pagpipilian. Isuot mo na ngayon. Wow! Ang ganda talaga nito. Super! Bagay sa kanya ang lahat. Sa tingin ko magiging perpekto siyang chef. Wow! Ngayon oras na para kumain. Kain ka na, baby.
Wow! Hayaan mo akong kunan ng litrato ang sandaling ito?
Mahusay na ideya. Masaya ka ba, baby? Sa aking palagay, aliw na aliw siya sa putahing ito.
Oh.
Oo, talagang gusto niya ito.
Wow.
Iyan lang! Sa matamis na nota na ito, tinatapos natin ang ating hamon. Umaasa kaming mag-iiwan ng ilang napakakaaya-ayang alaala. Kita-kits sa Multido. Paalam.